Mga naluging magsasaka hindi makakatanggap ng ayuda sa Department of Agriculture. Narito ang NEWSCOOP ni Ralph De La Cruz.
Inamin ng pamahalaan na walang maibibigay na tulong sa mga magsasakang nalugi dahil sa oversupply o overproduction ng mga produktong pang-agrikultura. Ipinaliwanag ni Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na walang pondo ang gobyerno na nakalaan para rito, lalo na sa usapin ng ayuda o cash. Ito'y kasunod ng napaulat na pagkasayang at pagkabulok ng tone-toneladang mga gulay sa Benguet dahil sa oversupply. Gayunman, sinabi ni Laurel na sisikapin pa rin ng DA na matulungan ang mga magsasaka sa susunod na anihan o harvest season. Ibinida naman ng kalihim na target ng pamahalaan na makapagtayo ng mas marami pang cold storage facilities sa iba't ibang lugar sa bansa bilang tugon sa overproduction at post-harvest losses ng agricultural products, partikular ang mga gulay at iba pang high-value crops. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.